Hi vlog! Welcome to my guys.
I'm cutting for everyone. Wait.
Kuwang-kuha yun.
Eto na naman nagbabalik ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload dahil na rin sa naging busy na nga ako at nawala na rin ako ng oras na makapaggawa ng content. Bilang international student dito sa Australia ay kailangan ko talagang gampanan ang pagiging estudyante ko. At the same time, ang pagtatrabaho. Natambakan na rin ako ng mga assessment kaya kailangan ko munang isantabi ang aking pagbablog dahil kailangan kong mahabol na maisubmit ang lahat ng assessment ko bago mag-deadline. Yung mga assessment, yun yung pinaka-exam na namin kaya napaka-importante na gawin talaga ito. Kung hindi, ay babagsak ka. Bukod pa dyan, meron pang mga e-quiz na kailangan din sagutan. Bali, yung kinuha ko na kurso dito ay tatlo at ito ay nakapackage nung pag-enroll ko. Yung kinuha ko pala na kurso ay yung Certificate three in Commercial Cooking, Certificate four in Kitchen Management, at Diploma in Hospitality Management. Pero akalain mo parang kailan lang simula nung nag-umpisa ako sa pag-aaral dito sa Australia. Dahil malapit na rin ako mag-graduate sa aking unang kurso na Certificate three in Commercial Cooking. Yung tuition fee ko pala dito sa school namin ay sixteen thousand Australian dollars at kasama na doon yung uniform, safety shoes, kitchen tools at yung mga linuluto namin sa bawat practical namin, kaya wala ka nang ibang aalalahanin kundi ang pumasok sa klase, gawin ang mga assessment, at sagutan ang mga e-quiz. Ang kagandahan sa pag-aaral sa pagluluto kasi kahit pumasok ka ng gutom, pero uuwi ka naman ng busog at kung minsan ay may baon pa.
Hi vlog! Welcome to my guys.
Kuwang-kuha yun.